So, ayan po lahat ang aking huli. Wow!
Yan, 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 yan.
Sige. Kitang-kita ba? Oh.
Oh, sige na.
Ah. Okay, so mga ka-Watch and Learn, andito po ako ngayon sa gilid-gilid ng mga bahay. So bali, mataas kasi ang tubig ngayon, maraming naglulutang na tilapia. Kaya dito ako magtitiksay. So napakaganda po ng spot dahil meron tuntungan, hindi mo na kailangan makipag-agawan gagaya doon. Before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga uh, video na i-upload ko. Please don't skip my ads. So samahan niyo po ako at may nakikita po akong mga nguso ng tilapia. Watch and learn. Samahan niyo ako. So ayan mga ka-Watch and Learn, may nakikita po ako rito. Ayan, testingin natin. Ayan po, nakalutang po siya. Nakalutang po siya. So ayan po. Yan ang problema, sumabit. <laughs> Sabit ah. Malalim kaya yan? Mababaw yan? So ayan po. Oh. Kaya lang ay nadadali po ng
Init-init. Labo, labo naman na.
mababaw pa.
Hindi natin malabo. Labo.
Mababaw nga. So ayan po. Ayun oh. Delikado talaga po bumaril sa ganyan.
Wala pa din ano.
So ayan, kukunin po ng ating kasama. Malalim ang ano. Naku. Susumiksik pala.
Bago ba pala?
Ha? Sige. May hilab-hilab na rin naman ano.
Ang na.
Pamprito na. <laughs> Ayan po. Ayan. Thank you po, Kuya Biel. Uy! Oo. Oh, oh. Hilab-hilab na rin.
May bilog na.
So, ayan po. Wow, one point.
So ito po, oh. Ititirahin po tayo sa.
Ayun na.
Oh, huli po.
Hmm, ayun, yun. Sige, wala sabit.
Gawa ng binu inaano ko kaagad eh.
Kukunin ko yung ano mo.
Pangalawa.
Kukunin ko yung.
Sige, sige, ako na, ako na, ako na. Ako na, ako na, ako na. Pangalawa, pangalawa. Ako na, ako na. Para hindi na.
Huwag na, wala ka na, wala sabi.
Hindi, yung ginagawa ko eh. Kanina kasi inayaan ko munang makatakbo eh. Pangalawa. Wow. So ito oh. Isa.
Yun.
Para hindi nasabit. Ayan, di ba?
Sabit.
Di ba?
Maganda, maganda dito.
<laughs> Hindi, gawa ng maihilipat na nga din eh. Ayan po. Ito po ang ating pangatlong huli oh. Wow. Walang yan. Lalalim ng ano ko. Tama. Dulo ng tiyan. Ito, ito, ito. Oh, huli. Huli, huli. Ito, oh, malaki-laki oh. Oh. Kaya pang-apat po, ang laki.
Wow.
Ako, huwag ka sasabit. Ayan na nga po. <laughs> Suma, hindi ko nahagip agad. <laughs> Sumabit po, mga kawa, ka-watch and learn. Huh. Puro alanganin ang tama. Ah. Ito po, ito po.
Sabit, sabit. Ay, puta, putol. Minalutang, nawala. Ah. Nak. Sabit na naman. <laughs> Sabit na naman siya. Hmm, ang hirap dyan bumaril. So, ito lang po ang problema kapag maraming <laughs> sasabitan. Kailangan lusungin mo. No choice. Aray ko. Malapad-lapad na po ito, oh. Malapad na po ito. Look at that, oh. Wow.
Yes!
Ah. Ayan, so mga ka-Watch and Learn, ito na po yung huli ko, oh. So, so far, ho. Dami na akong huli. Ah. Hindi tinamaan for first time. Sablay, sablay, sablay. Ito pa isa. Hindi ka tinamaan kanina.
Huli ka ngayon.
Huli ka.
Kang ano, sabi.
Oo, oh, oh, kasasabit. Ah.
Yun.
Ah. Ay, ito na, Brad. Ito na. Nakawala, nakawala. Ayun, oh. Huha.
Kaya nalibot pa tuloy.
Ayun, nakawala. <laughs> Ayos.
Oo.
Ay, berga.
Ay, balik tadi.
Berga.
Hindi ata tama.
Hindi tama, eh, berga.
Balik tadi.
Ah. Ah. Huwag ka na sumama. Nako, ayan na nga po. Yeah. Nako.
Kapos na itong mama eh.
Ha? Yeah, tama. Ang ganda ng mga tama ko dito sa bala na to.
Pare ano eh, panibato ko eh.
Kanina eh, puro ano, ilalim.
Eh, tiyano.
Puro tiyan na yung talagang kapirasong kapiraso lang ang sabit. <laughs> Nakita mo yun.
Patay eh.
So, ayan po, oh.
Tanong ka sinong unong unong sa linggo, tatawa kita agad.
Oh, ayun, oh. Huha.
Ah, tawa ka dito, hindi ka hindi ka malandan.
Yan, aking tagakuha. <laughs> So lumipat ako sa kabila. Tinitignan ko kung may mahuhuli. Wala. Balik tayo sa ating spot. Ito po yung spot ko talaga. Madami na ako nahuhuli. May anakan dyan. Ayaw naman lumutang yung dalag. Kaya balik ako sa pwesto. Daming kulo. Ayun. Sana may lumutang. Ayun. Watch and learn. Ito, meron tayong nakikita. Na, hindi tinamaan. Sablay, sablay, sablay. <laughs> So, ito po. Lumipat po kami ng pwesto. Ito po yung huli namin. Ayan o. Oh. Dito kami. Pupwesto. Parang kuya ban ban banto ah.
Pangit ang ganda sana sa doon. Pangit ang tubig lang ito yun.
Meron, meron.
Ikaw, ikaw laki.
Ah.
Pwede ka tumit ang galitan mo. Parang laki ka pa ganun. Tapos ako lang tago ano. Wala na, wala na mga ano rin yan.
Boss oh.
Malaki.
Sakto lang. Parang ganyan din. Aba, malaki. Ah, dalawa. Puta.
Ang dami dyan, ano. No.
Oh, dalawa oh. <laughs> Isang putok dalawa. <laughs> Ayos. Ayun. <laughs> Hindi ko alam. Aba. Meron, meron. Madami.
Oo, ano, dalawa eh.
So, ito, ito, ito. Meron. Mm-hmm.
Oh, buga na yun, oh.
Ha?
Ano, nabubuga ng isda, ano. Ano, ang malaki na.
Hindi. Sentro. You know? Hindi na siya magkanda ugaga si... <laughs> Punta kami. Ang ganda ng spot ko rito. Ito lang, oh. Yan lang po ang sisilipin mo. Tapos may nadungaw bigla. Ito na, ito na, ito na, ito na. Oo.
Ano nga ba? Ano yun? Ano ko
Oo. Ah. Baka makawala ka pa.
Hindi kita tawas ng noon.
Ah.
Maganda mo eh.
Magandang bunot, Brad. <laughs> O, ayun, oh. Yun ang mga huli. <laughs>
Oo, ang lalaki.
Ito, ito.
Oo.
Huli, huli, huli ito. Wah, dito lang kami sa tabi.
Ah, patay! Wala.
Oh, got that.
Hugot. Oh, mahina na pero tinamaan.
Oh, may nana.
Ay, patay!
Ah, wala na.
Brad, andyan yung ano. Andyan lang yun, yung ano, bala.
Ano nyo may makita nyo yan. Diyan, diyan nyo makita yun. Oh.
<laughs>
Oh, dalag!
Sabi sa'yo eh.
Dalag pala.
Kala ko tilapia.
Sentro yan, tama eh. Oh.
Oo, nakakaalis.
Talagang
One hour later.
Watch and learn dahil po medyo madami na tayong huli ay tama na po. So ito po yung huli ko. Ah. Oh. Ayan po huli ko oh. Wow.
Yes, wala pa na.
Ayan. Bukas na lang ulit. So maraming salamat po sa pagsama. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. So ayan po lahat ang aking huli. <laughs> Wow.
Yan, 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 yan.
Sige. Kitang-kita ba? Oh.
Ah, sige na.
Ah. Ayun po oh. Ayun oh. Wow. Ilang kilo kaya yan?
Ano, mga yan yan. Bigat eh.